Maraming lamok dyan sa bahay nyo, itry nyo to mga ka-garden. Uh, oregano candle, uh, mabisa to pang taboy ng lamok. So una, ang gagawin natin mga ka-garden ay pipitas muna ako ng mga dahon ng oregano dito sa aking garden. So meron pang mga uh, lupa-lupa dahil umulan po kahapon ng malakas. Pero okay lang naman yan kasi huhugasan naman natin to mga ka-garden. At isa pa, hindi rin naman natin to kakainin, kundi kukunin lang natin yung katas para ipanghalo natin dun sa ating candle wax. At ito na nga mga ka-garden, ay hihiwain ko na to ng maliliit. Kung meron pala kayong blender dyan, mas maigi kung i-blender nyo mga ka-garden. At take note lang, huwag nyong haluan ng tubig. Kailangan po puro uh, oregano lang. Para sa ganun, yung amoy oregano mga ka-garden ay amoy na amoy nyo talaga. So ito nga pala mga ka-garden, meron ako dito pang ibang materialis na hinanda. Ito yung ating kandila. Tira lang po ito dun sa ginamit ko pa last week. Pero iba yung pinagamitan ko nito mga ka-garden. At ito'y pinuputol-putol ko. Pwede naman to pukpukin. So kaso nakalimutan ko mga ka-garden. Tinunaw ko pa nga ito eh, para lang makuha yung sinulid. Kasi kailangan natin tong sinulid mga ka-garden pang sindi. Kung wala yan, hindi yan aapoy ang inyong um, kandila. So need natin yung uh, tawag niyan, ating sinulid sa kandila. At ito na nga, pinatunaw ko na mga ka-garden para makuha ko yung uh, ano ng kandila, yung um, tawag niyan, sinulid ba. So yun na nga, sabi ko, nakalimutan ko na pwede pala itong pukpukin. Uh, matatanggal na yan mga ka-garden. At meron pa nga ako ditong extra na kandila, nilagay ko na dyan na hindi na yan ginagamit mga ka-garden. Ito pa kasi yung ginamit ko pa noon yan mga ka-garden, ay ginawa pala. So pag makuha ko na yung ito mga ka-garden, yung ibig kong sabihin ba, ito yung ano, uh, sinulid ng kandila. So kung sa ano pa yan, Bisaya nga tawag namin ito, pabilo. At pagkatapos na nga ay nilagay ko na yung uh, oregano na ginayat kong maliliit. Mas maganda mga ka-garden, damihan nyo yung oregano para amoy na amoy talaga yung oregano. At pag natunaw na ito mga ka-garden, pwede na nating ilagay sa molde kung anong molde meron kayo dyan. Ito nga mga ka-garden, ilagay ko lang ito dun sa, ano, sa baso na pinaggamitan nitong kandila na tinunaw ko.
Ating mga viewers dyan na nanonood, kung marami pong lamok sa inyo at meron namang oregano dyan, itry nyo to mga ka-garden gumawa ng oregano candle. Napakadali lang naman gawin. Kung meron din kayong mga kandila dyan na hindi na ginamit mga ka-garden, abay gawin nyo na ito mga ka-garden kasi maganda ito. At kung na, may napansin kayo mga ka-garden, no, may green dyan na pumapatak. So ito mga ka-garden, sinubukan kong maglagay ng food coloring pero hindi pala kinaya mga ka-garden. Kunti lang naman. Pero wag niyong lagyan mga ka-garden, na tinry ko lang ba para magkulay pa. So ngayon, ang ating kandila mga ka-garden ay wala iyang ibang kulay. So galing lang po yan yung kulay na yan sa dahon ng oregano. At ito na nga, after twenty minutes yan mga ka-garden, madali lang po siyang tumuyo kasi nasa labas ko siya pinatuyo. So, ganyan po ang gagawin nyo mga ka-garden, no? Ilagay nyo lang sa labas para mabilis uh, tumigas ang inyong kandila. At ito na nga ay nakagawa na tayo ng um, oregano candle. Napakaganda nito mga ka-garden kasi ano pa siya, scented candle ba? At ngayon ay atin itong sisindihan sa loob, hindi dito sa labas mga ka-garden dahil malakas po yung hangin, hindi kayanin, mamamatay po ang ano, tawag niyan, apoy. So kailangan lang natin itong ipasok mga ka-garden. At meron pa naman ako ditong iba pang kandila mga ka-garden, oh. At ito na nga, inilagay ko sa gitna at itry ko namang sindihan itong ating ginawa kasi nga may mga lamok din dito mga ka-garden. Mas maganda nga damihan yung paggawa mga ka-garden. At syempre mga ka-garden, ingatan nyo din, no. Mas maganda ilagay nyo sa ganyan yung mga kandila nyo, oh. At ito na, ayan. Ganyan lang kadali gumawa ng um, oregano candle mga ka-garden.